Hello mga kabas life, araw po ng Biyernes ngayon. So pang umaga po ang duty ko at sa Calamba po ako naka-area. So dito nga po pala ako ngayon sa terminal. So inaantay kong umalis tong seven six five. Ito po ay first trip ng biyaheng L R T at yung two four six naman po ay biyaheng Cubao. three thirty po yung biyaheng Cubao, tapos yung L R T naman po ay alas tres. So pagka umalis na po itong bus na to, so ito po lang po tatakbo yung oras ko para sa aking duty. two forty-six na nga po pala ng umaga, at ilang minuto na lang at aalis na. So nakaalis na nga po kami mga kabas life. So at ito nga po, maniningit na si konduktor. At ito nga po yung mga pasahero namin. So iilan pa lamang dahil sa sobrang aga pa at wala pa ganong pasahero. So mga ilan-ilan pa lamang po yung sakay namin, pero sa daan naman po nakaka-pick up. Dito nga pala mga kabas life, sa biyahe Santa Cruz kailangan mo magpa-interval para magkaroon ka ng pasahero. So nakababa na tayo dun sa first trip mga kabas life. Antay ulit tayo ng panibagong bus. Nasa Calamba na nga pala tayo mga kabas life. So sakay po ako dito sa twelve oh three. So papunta po ito ng L R T. So bababa po ako ng Riles sa may Bukal. Tapos mag-abang po ulit ko ng panibagong bus. So ang oras po ngayon mga kabas life eh, five twenty-five pa lang ng umaga. So napakadalang pa rin po ng mga pasahero. At ilan-ilan pa lamang po yung mga sakay ng mga bus na galing Maynila at galing po ng probinsya. Malapit na nga pala mag-umaga at unti-unti na sumisikit ang araw. Dito nga pala ako sa Halang Calamba sa may stoplight. Mag-aabang po ako dito mga kabas life ng bus na parating. Ay mga kabas life, nawakwak yung aking sapatos. So umulan, nabasa, eh yun. Ayan na.
Hirap nito. So apat na oras na lang naman, uwi na. Umulan pa. So, dito ako sa Kabukan. Aantay ako ng bus na parating. Malas naman. Sumabi pa yung aking sapatos eh. Ano? Naka? Napapalit na. Kailangan ng palitan. Sponsor, baka naman. Nako. Nangyari?
Na lang kamo, ganito lang, mura lang to.
Ah.
Mura lang to. <laughs>
Ay, bayarin pa rin yan.
Kaya nga.
Ay, ang problema dyan. Ay, ito pa.
Ha?
Shirt. Itong masakit-sakit sa...
Ang ano ko pa, hindi pa ako ano.
Paano? Ha? Ano ba nangyari? Nako? Pulis, wala pulis. Grabe, ayan. Eto, dito talaga nakaparada to o nasadsad?
Umusod pa yan, nandito niyo.
Oh?
Dito yan, dito, sa tabi ko.
Sadsad talaga oh.
Kasi hanggang dito lang yung gulong ng misod, sir eh.
Talagang dinala pala dito sa...
Ah, uh, hanggang dito yan. Dito yan.
Bakit walang tao dito sa unahan? Oo nga eh. Hindi madami pa.